May question sila sa stage natin. Question is, paano mag-CR if nasa mosh pit ka? Doon sa stage design.
Hindi. Bago sila pumasok sa mosh pit, may papamigay na diaper.
Yes.
Anong diaper?
Adult diaper.
Ano, Arenola?
Harinola doon. Wala na, doon na yun.
Actually po, iaabot namin yung pag naubos na yung tubig namin, abot na lang namin sa inyo. <laughs> Ay, lalagyan.
Baka dapat pag nasa mosh pit sila, dapat magbabalagbagan sila doon.
Hirap nun. Kailangan embudo.
Baka kailangan na?
Magbabalagbagan sila sa mosh pit.
Balagbagan.
Tapos <laughs>
Bagay ka.
Tuksa, ewan ko pa rin.
natatawa ko may sa meme yung ano, natatawa ko sa meme yung sabi kayong apat daw ready lumaban. Sumigaw daw si Pablo ng, "Sugod!" Tapos ako daw, may ano, may lang sunscreen muna ako.
Sunscreen mo.
<laughs> Kasi nakatingin sa salamin.
Kasi nakatingin siya sa salamin siya. Ano.
<laughs> Anyways, oh, next. History.
Oh.
Basa kayong comment.
My Lola 15, mine po sa apple na may kagat.
<laughs> Hindi yun, no, yung kay Ken daw, yung may kagat.
Pakagat nga. Tapos bigla <laughs> Ah, peke po ito eh. May biglang si Ken sa styro.
May nakagat ako.
Go, go. Ang nabunot natin ay
Siya!
Pablo!
Leia? Leia. <laughs> Ang nabunot ay si...
Si Sugar.
Ayan.
Ano gagawin ko?
Oh, chorus.
Oh.
Magluluto, pre.
Papakita na talaga namin yung
Papakita.
Ah, pakita na talaga.
dance.
Oh.
Ang teaser yun.
Kaya nga teaser eh.
Pa-teaser nga eh.
Kaya nga nakakainis eh.
Teaser eh.
Ang
Tinitis na nga eh.
<laughs>
inis niya kasi yung teaser yung ganun.
Ito kasi yun.
Teaser yan! <laughs> Teaser to.
<laughs> Tong-tong.
Hindi ba yun yung nagtuturo?
Teaser?
Ah, sige, ganito na lang.
Oh, the still, oh.
Ikaw?
Favorite part?
Oh.
Actually, ang ganda kasi talaga ng dam. Pero isa lang talaga yung pinaka-favorite na favorite ko.
Ano ba?
Hindi. No, very wrong.
Ay, ganun.
Hindi, hindi. Huh? Yun.
Ah, ganun.
Yun yung favorite part ko.
Kantahin mo.
Huh? Di ba? Di ba?
Kantahin mo, sayaw mo.
Huh?
Ah.
Meron pa isa eh. May favorite pa ako isa. Then again.
Pang-copy kasi eh.
Kailangan ko ng tissue.
Then again.
Pang-copy eh. Did again.
Yun. Huh? Ganon.
Oh, sayawin mo.
Then again. Sabi kanta lang eh. Kakantahin favorite part.
Akala ko siya kakanta.
Hindi, kasi nga hindi siya makakasayaw, kaya isang member kakanta ng favorite part.
Ah, kakanta. Eh, kasi hindi daw.
Okay, proceed na nga tayo kasi ang gulo-gulo na natin. Okay!
Kahit...
Hi everyone. I'm sure hindi lang mga Filipino 18s ang nanonood. We also have international 18 watching us right now.
So, okay.
So, we will do it from the top.
I don't suggest. <laughs> I don't suggest.
<laughs>
Huh?
This is ugly.
<laughs>
Did again.
Then again. Then again.
Pero, ano ba?
Pero kasi,
Walang side B kasi, no? Parang lahat, ano yun?
di ba naka-side B ka ngayon?
Ano yung brief? <laughs>
Hindi ba? <laughs> Hindi, ano ba tawag doon? Yung beat, ano yun? Yung B-list? Yung, side,
Eh, parang
Oo, side B nga tawag
Another album na.
yung, di ba sa mga album, oh, side B nga, di ba?
doon.
side B, side B.
Oo, tama. Tama ka naman.
Tama naman, side B nga.
<laughs>
Ano?
No, title track.
Hot type.
Truck.
Truck? Title truck. Lahat title truck.
Truck.
10-wheeler ba yung ano, yung isa?
Ayan.
Okay. Dahil meron na nakalock po.
Sige, pati ko, pakita mo sa screen.
<laughs> Huwag na. Nakalock po.
<laughs>
Okay. <laughs> Ano ginagawa mo?
Ano yan?
Ano? Ah, yan siya, Nay. So, gusto ko yung kay Sean.
So magpapakita daw tayo ng mga memes and i-rate nyo daw siya.
Okay.
So sabi lang dito sa photo na to, wait nga.
Si G position.
<laughs> Binibilog niya daw yung ano.
Oh, yung logo.
Oo.
Galing.
Ayan.
<laughs> Amazing.
Sabi, kaya pala walang sigil, binibilog pa niya.
Then again.
Thank you.
Yes, 20K. 20. Hello from Department of Justice. Oh.
Wow!
Dami naming attorney here. Dami naming attorney here. God bless.
Malamang.
<laughs>
<laughs> Department of Justice yun eh.
Na 18 ata, madami daw silang attorney na 18.
Lahat ng sasabihin mo.
For sharing your love, skills, talents, and passion with us.
Hindi ko ganun yun.
Sabay-sabay tayong
Sumigaw.
sumigaw.
Kaya nga.
Yeah.
1, 2, 3.
Sandali po.
And for everyone. So maraming maraming salamat sa inyo. Siyempre, kay Sony, maraming maraming salamat din po.
Live Espadahan.
Sony Music Philippines for everything. And siyempre, maraming maraming salamat. 18, thank you so much po dahil sa walang hanggang hagdan.
Hanggang suporta.
<laughs> Walang hanggang suporta ninyo. Maraming maraming salamat. Thank you so much, guys. We hope na na-enjoy niyo yung kanta and mae-enjoy niyo to for sure yung music video. So this is for you guys. Sabay-sabay natin panoorin and sit back and relax. Huwag kayo aalis ng live. Mapapanood niyo na ang MV.
SB19 Live Espadahan.
Yun! Yun ang pinakamaganda talaga mga panoorin.
Guys, pag shinare nyo itong video, sabihin nyo, SB19, nag-espadahan?
Naalala ko lang.
Ganon dapat yung ano nyo.
Yung mga magulang na pag nag-aaway yung magkapatid, yung mga magulang.
Dapat ganon yung title ng video nyo. So guys,